Welcome to Henry Ka Engie T V. Ah, good morning po. Ah, ngayon po ay araw ng linggo. Ayan, nandito po ako sa school. Ah, maaga po ako pumunta rito ah, para po magdilig. Ah, magdidilig na po ako ng pataba dito sa aking kamatis. Kasi nga po, ah, Monday bukas, eh, marami po akong gagawin. Kaya ngayon na po ako magdidilig ng kamatis. Ah, total, konti lang po ito. Ito po ay isang tray lang. Ah, kaya po ako didiligin ko na. Kasi nga po ay eh, nagsisimula na po sila mamulaklak. Eh, nagulat nga ako bakit uh, masyado mabilis mamulaklak ng kamatis ko na to. Ah, siguro dahil magulang na itong nabili ko. Kaya ayun, didiligin ko muna siya ng pataba. Parang uh, lumaki siya. Kasi maliit pa, may bulaklak na. Hindi ko alam kung bakit. Yan. Didiligin ko po siya ng pataba. Yung pataba ko pong gagamitin sa kanya ay urea tsaka triple fourteen. Paghahaluin ko po. Konti lang naman. <clears throat> Ayan po. Ayan po, nakapaghalo na po ako ng pataba. Eh, nilulusaw ko lang po itong, nilulusaw ko lang po mabuti yung triple fourteen. Ayan. Kasi po matagal po malusaw yan, kaya kailangan hinahalo. Pero yung urea po, eh, madali lang po malusaw yan. Ayan mga po. Ito po kasi may bulaklak na. Ito. May bulaklak na po yung kamatis ko, kaya ayan. Kaliliit pa yan, namulaklak na. Hindi ko alam kung bakit. Pero magaganda naman sila. Yan, lahat po ng nasa gulong niyan, puro kamatis po yan. Tapos nga may mga rambutan yan. Pati po rambutan, madadamay na po niya sa pagpapataba. Yan. Yan po. Tapos po after nito, uh, ayan nga po, kukuhanin ko yung grass cutter. Uh, magdadamo naman ako doon sa aking taniman sa kabila. Para po malinis ko po yung nandun. Uh, hindi ko po sila napunta ng isang linggo. Uh, kasi nga po maraming ginagawa dito. Kaya ayan po, mabilis po yung trabaho dito ngayon. Uh, para po hanggat maaga, makarami po ng trabaho. Ayan po, ngayon po ay mahigit pa lang alas sais ng umaga. Ayan po. Uh, sige po, magpapataba po muna ako. Ayan po, uh, tapos na po ako mag-abono. Ito nga lang po ang aking uh, blue ternate dito. Ayan po, medyo nalalanta sila. Ay, sa bagay, papalitan ko na lang po sila. Ayan po, meron na po silang uh, magulang na bunga. Papalitan ko na lang po yan. Pero yung iba naman po sumasariwa. Ayan po, sumasariwa po sila. Baka po ako talagang ganyan lang itong blue ternate. Pero tatanggalin ko na lang po yung mga ano na yan, <clears throat> yung mga sobrang kapal para po silang uh, mamatay. Tapos po itong mga aking mga bayabas na to ay nabunuhan ko rin po ngayon. Ayan po. Dinilig ko rin po ng patabayan. Ito po yung mga kamatis ko. Tapos na po ako mag-abono dito. <clears throat> Ay, yung sili po, eh, bukas ko na lang yan na papatabaan. Ah, kaya inuna ko lang po itong kamatis dahil nga po ito ay may bulaklak. Mabilis po mamulaklak, hindi ko alam kung bakit.
So yung mga sili ko dito, eh, bukas ko na lang papataba niyan. Isang timba lang naman yan, okay na yan. Bali, ang pagkaganyang maliit lang yung uh, tanim, ang ginagawa ko dyan, eh, hindi ko pinupuno masyado yung lata. Yan po, ang sili lang sili ko. Ito po ang aking sili, eh, ano na, oh, nagmumura na siya, buhay na po. Yan po, sumasariwa na po. Ibig sabihin po niyan, yan po ay buhay na. Ayan, huwag lang po mapapabayaan. Ayan po, sumusupang na nga po sila. Ang ganda. Ang ganda po nila, buhay na buhay na. Ayan po, sana ay maano ko na may sili, mapabunga ko na maganda dyan yan. Para magandang tingnan. Ayan po. Ayan po, ako ay uwi na. Bibili po muna ako ng gasolina. Doon nga po ako gagawa sa aking uh, taniman sa kabila. Ayan po. Ah, sige po, ah, magandang umaga po uli. Doon po muna tayo magkita-kita sa kabila. Ayan po, ah, good morning uli. Nandito po ako sa dulo, sa aking taniman. Ito po yung aking mga talong. Ayan, ito po yung aking lilinisin ngayon. Konti lang naman po ito. Sandali lang po ito. At saka po yung likod niyan, uh, may kamatis yan, lilinisin ko rin po yan. O, sandali lang po ito, mabilis lang ito. Ayan po yung in-spray ni Mark na uh, boundary. <clears throat> Malinis na po. Namatay na po yung mga damo. Medyo madamo na naman dito. Hindi ko po kasi napuntahan to ng parang dalawang linggo ngayon na kasi nga po, ah, uh, uh, nag-ano po kasi ako. Marami po akong ginagawa kasi sa school. Ayan. Pero marami pong bunga yung talong. Ang dami. <sighs> Ganda po ng bunga ng talong. Ayan. Makakapitas pa rin po dito kahit paano. Tapos po ito yung saging. No? Ayan po ng saging. Ayan. Ang laki po ng saging na to. Siguro po ngayon po ay December. <clears throat> Abot po ito ng January. Abot po ito ng January. Uh, pagkatama-tama-tama po ito sa pagdating ng may-ari ni Boss Mike. Uh, makita po niya to. <clears throat> Malinis. Ah, ano ba, mahihinog po yan. Matitikman po niya yan. Tapos po ito yung papaya. Daming hinog pala. Ito yung bunga ng talong. Ito yung papaya, daming hinog. Hindi na lang kinukuha. Wala pong kumukuha ng papaya. Yan. Ay po bunga ng talong. Ito po yung aking lilinisin uli ngayon. Patay na po yung damo na in-spray dito ni Mark. Yan. Tapos na yung mga tanim. Eh, konti lang po ito at uh, saktong-sakto po ito. Malambot pa po yung damo kasi po maaga pa. <laughs> Ngayon po ay alas otso pa lang ng umaga. Kaya yan po, magsimula na po tayo hanggat maaga para makarami ng trabaho. Gaya nga po kanina, nagaling po ako sa school. Ah, nag-abono na po ako doon. Napagdating ko po sa bahay, ah, kumain lang, nagluto lang po ako at saka po kumain. Ito na po tayo. Trabaho na naman. <clears throat> Mabilis lang po ito. Po, sisimulan ko na para makarami. Yan.
Ayan po, ah, mabilis na magdamo. Kasi po maaga pa, eh, medyo malambot pa yung damo. Ayan po. Tuloy ko po muna yung ginagawa ko. <clears throat> Matapos na po tayo sa lugar na to. Malinis na po ngayon dito. Ayan po, malinis na. Bagong grass cutter na po yan. Mamaya po didiligin ko yan. Ito po, may gasolina pa po ako. Didiligin ko po yan. Ngayon po, ito na po ako sa may kamatis. Meron pa pong konting kamatis na natitira dito. <clears throat> Tsaka talong, meron din po dyan sa na yan. Yan po, ay pinapakinabangan pa dito. Yan nga po, may mga bunga. Tapos may hinog pa yan. May bunga po yung kamatis, sayang nalaglag lang. Yan po. Ito po yung aking ginagrass cutter ngayon. Po, ito yung mga talong dito.
Ay, bunga po yung talong. Kaya pakinabangan po dito yan. Ayan po, may mga manok dito. Yan po yung manok na yan, ay Bante, so forty-five days. Tapos po ito yung pinapaitlog ni Mark. Yan po yung mga imported na manok. Marami po yan. Sige po, tuloy ko lang po ginagawa ko rito. At uh, umiinit na po para po matapos ako bago, bago uminit ng gusto. Ayan po. Ayan, ngayon naman po eh, tayo ay nagdidilig. Uh, kinuha ko lang po itong pataba sa motor. Ang gagawin ko po ay <clears throat> dilig sabay pataba. Ganyan lang po ang gagawin ko para para maka, ano, magkaroon ng pataba ito. Ayan po. Namanda na po yung makina. Kaya ayan, nagsashower na naman po. Ayan po. O, nagsashower na naman yung tubig. Yan po. Ang gagawin ko dito, dilig sabay pataba. Uy. Ayan po, nagdilig po ako. Ito po yung pataba. Sinabit na po sa aking bewang. Para po habang nagdidilig yung isang kamay ko, yung isang kamay naman ay nagpapataba. Ayan po. Medyo tigmakin ko lang po para pag umatos ng tubig. Ayan po, tulad po niyan. May tubig na po yan. Ayan. Isang ko lang po silang patabang gano'n. Ayun. Po, isang ko lang po silang ganyan. Mahirap lang pong nagpapataba na nag-video. Po, ayan. Basahin ko lang po ng konti. Ayan. Ah, ano ba, sisipsipin na po ng talong yung aking pinapataba. Kasi po, ta, mahirap pong mag-video ng nagpapataba. Kasi po, at uh, magpataba po muna ako. Ayan po. Ito yung mga talong pala.